Okay, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, sabi nga po, bakit nga ba hanggang ngayon eh di pa rin payapa ang bansang Israel? Yan po, mababasa po natin yan sa Biblia na kung saan dito sa Numbers thirty-three verse fifty-five, Joshua twenty-three verse thirteen, Judges two verse three. Ayan po, tingnan, tunghayan po natin doon sa Numbers thirty-three verse fifty-five. Ang sabi po dito, "But if ye will not drive out the inhabitants of the land from before you, then it shall come to pass that those which ye let remain of them shall be pricks in your eyes and thorns in your sides, and shall be and shall vex you in the land wherein ye dwell." O ayan po, kaya po hanggang ngayon siguro ay patuloy na nababagabag ang Israel sa kanyang mga kaaway. Ayan, tumungo na po tayo mga kahante sa ating talakayan at ayan, balik tanaw po tayo. Magandang uh, araw po pala sa inyong lahat. Yan, batid po natin na sa iba po, ang two thousand two po na sampung piso ay may dalawang variant po. At yan ang tatalakay natin, ano nga bang pagkakaiba sa mga hindi pa po nakakaalam doon sa mga sinasabing variant. Ayan, meron po dalawang ginawa ang Bangko Sentral na sampung pisong ito. Malay nyo po, makahunting kayo ng magandang uh, condition po. Maibenta nyo sa magandang halaga. Tingnan po natin yung pinaka, yung uh, low frequency o low one po, yung pinakamababang frequency na itala ng numista. Okay? Ayan po, uh, silipin po muna natin dito yung tatlong uri po na ginawa si Numista, ah, si Bangko Sentral. Ito po yung sinasabing die one, die two, and die three. Sa die one po, merong apat po na variant.
Ayan po, A, B, C at saka D. So, dito po sa two thousand two, dalawa po ang nakaangkop dito ay yung C at saka yung D. Ano nga po ba yung nakalagay dito sa die one C? Big Thin Script of Legend, cogwheel with low teeth, sun with short narrow rays, medium sharp pointed, pointed stars. Yan. Sa D naman po, Big Thin Script of Legend, cog wheels uh, with low teeth, sun with short narrow rays, extra sharp pointed stars. Yan. Yan ang ipapakita ko po sa inyo mga ka-hunters. At yan, scroll natin. two thousand two. Ayan po yung sa two thousand two. Hmm? C and D. Yung C po, ito yung uh, sharp pointed lang po. Ito yung, dito sa D, yung extra pointed. Yan ang frequency nila, zero point nine percent. Napakababa po at twenty-eight percent. Pero kung sa ganun, makakita kayo ng magandang kwan nito. Yung A U, ayan, forty-eight pesos. N G C o uncirculated po ay fifty-seven. Oh, okay, yan. Pakita ko na po sa inyo. Dito po. Ayan po, mga ka-hunters. Silipin po natin kay bakit malabo. Ayan, buti pa dito. Medyo malinaw. Ayan po, yung sinasabing, ito po yung die one C. Sharp pointed lang po. Sharp pointed. Yan. Okay. Paano nga ba natin makikilala yung die one na sinasabi? Ayan po yung die one. Yan. Ito po yung sinasabing low teeth. Yung cogwheels po. Ito po. Uh-huh. Ayan po. Pare-parehas po yan. Ito po yung sinasabing sun rays narrow o sun narrow rays. O, yan po. Maikli lang po, hindi po umaabot dito kasi sa die three po, umaabot po yan dito. Sumasaka, dumidikit po. Hmm. Yan. Tingnan niya.
Tingnan nyo po, pagtabihin ko po ha. Tingnan nyo po kung anong pagkakaiba ng dalawang coins na to. Hmm. Tingnan nyo po. Ito po yung sinasabi nilang sharp pointed star. Ayan po. Mas manipis, mas manipis po yung pagkakagawa ng star at yung tulis niya po, mas matulis po. I-try nga po natin. Try ko lang po silipin dito sa, oh, ayan po. Ayan. Ayan. Oh. Tingnan nyo po ang pagkakaiba dito sa kabila. Pagdikitin po natin. Nang sa ganun ay, hmm. Ayan po. Yung nasa bandang kaliwa po, yan po yung sharp pointed o yung sinasabing die one D. At yung nasa kanan ko ay die one C. O ayan po, kung makakita po kayo niyan, yung magandang, yan, pinakita ko na po sa inyo yung halaga sa numista po. Hmm. Okay, yan, balik tanaw lang po mga ka-hunters, baka hindi pa po alam ng iba. Okay. So yan, maraming maraming pong salamat muli sa inyong panunood at yan, God bless you po sa inyong lahat. At uh, magbasa po tayo, huwag natin pong kalimutang magbasa ng uh, Bible po, na kung saan ito po yung sulat sa atin ng Panginoon. Habilin. Okay po. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye po.